Wow.
Umiiwala yung buto.
Ah, ano?
Uy!
Grabe oh.
If naghahanap ka ng masarap, convenient, affordable at pangmaramihan na kainan, eto na yon. Uupo ka lang dito, wala nang pila-pila, o order sa waiter and isaserve na lang ang ribs, steaks, wings at sizzling sa harap mo. Parang VIP treatment kahit hindi ka artista. Parang may personal chef ka. Birthday celebration pang isang barangay ang pamilya mo, kasya kayo dito. Spacious, naka-aircon sila, cozy and comfortable ang ambience. Kung graduation, binyag, kahit anong handaan, solve ka dito. Di mo na kailangan magluto. Order ka lang ng 1 kilo ng full of the bone ribs o yung 24 pieces ng chicken wings. Good for sharing, good for flexing. Pang potluck, pang party, yes na yes! Sikat ka pa sa handaan kasi yung dala mong ribs hindi ordinaryo, sosyal ang dating. Pero hindi sosyal ang presyo. Galing ka ba sa office o school at gusto mo lang mag-reward ng sarili mo? Gusto mo kumain ng masarap? Alam ko na kung saan. Walang lutuan, walang init ng kusina, walang hugasan, kain lang na masarap. Why waste the calories on food that doesn't even taste good? Kaya sa mga naghahanap dyan ng kainan na perfect pang pamilya at barkada eh, dito na kayo sa RibSarap. Along the road lang ito, malapit sa San Fernando de Dilao Parish, Paco Church at sa Tafaura. Kung galing kang Guadalupe, Makati, madadaanan mo din to along Pedro Gil Street, as in, daanan mo na to pa uwi. Malapit lang din sila dito sa Paco Catholic School. Nasa Google Map lang din sila. Ito yung store hours nila, tapos may RibSarap promo pa. Pwede rin magpa-deliver via Food Panda. Nga pala guys, nag-a-accept sila ng event tulad ng birthday party. Pwede nyo ma-occupy yung buong venue. Mag-message lang sa kanilang FB page. Ito nga pala yung kanilang menu guys. Ang daming pagpipilian. Kaya i-post nyo na lang ito para makita nyo kung ano-ano mga pagkain nila dito. Meron silang Asian salad, Caesar salad, beef tapa, lechon kawali, tofu katsu, nacho supreme, tofu sisig, onion rings, mozzarella sticks, Salisbury steak, pork sirloin garlic steak, pork sisig, at yung pangmalakasan nilang ribs 1 kilo with Hungarian. At kung solo ka lang, meron silang solo ribs. Meron din silang 24 pieces ng chicken wings. At may drinks din tulad ng cucumber lemonade, lemon cucumber Yakult, lemon Yakult, at may dessert pa. Kaya tara, kain na tayo.
Ito naman guys, yung kanilang 1 kilo ribs with Hungarian.
Uy. Uy.
4 to 5 person ang pwede makakain nito, kaya perfect na perfect to sa mga pagpapamilya.
Ayun oh.
Hungarian man.
Uy.
Tapos may sauce pa, no?
Wow.
Ang lambot man, oh.
Umiiwala yung buto.
Ah, ano?
Uy.
Grabe, oh. Grabe, lambot ng laman. Okay.
Ano?
Ito naman guys, yung kanilang 24 chicken, 24 pieces chicken. May mga flavor. Okay yung flavor, ah.
Uy.
Okay yung mga flavor nila dito guys, ah. Tapos malambot yung laman. Tsaka malaman din yung manok. At kung nag-iisa ka lang, pero kung gusto mo ng ribs, meron dito, rib solo.
Yun oh.
229 pesos. Solve na solve ka na. Meron siyang java rice, corn, tapos may barbecue sauce. Tapos tingnan mo naman ang laki ng ribs, oh. Diba? Lambot ng laman, oh. Grabe, lambot man. Uy. Sulit na sulit to guys. Onion rings. Taba man, no? You know? May lasa yung breading, ha, tapos malutong. Yan. Ididip natin sa kanya sauce. Yan. Oh, ito naman guys yung kanilang lechon kawali platter. Kita mo naman yan, no? Sasawsaw pa natin yan dyan, no? Aray mo.
Ang crispy, idol. Uy. Siyempre, dahil nga diet tayo.
Uy, diet.
Tol, wala mo nang siraan, tol.
Ah, okay.
Oh, diet tayo. Ayan, Caesar salad. Ito talaga yung mga paborito ko sa mga pinupuntahan namin.
Uy. <laughs> Yun, no? Meron din sila ditong tofu katsu platter. Ganda na pagka-plating sa'yo, no? Parang kumakain ng karne. Legit, masarap. Pabot na ako ng mozzarella stick. Uy, ang bilis.
Ang bilis nga, idol eh.
<laughs> Ayan, mozzarella stick. Ayan. May malalasakang herbs dito, guys. Ito naman guys yung kanilang
Salisbury steak.
Salisbury steak. Medyo nabubulol ako. Pero hati kami dito ng Madam Charlotte. Tag-isa kami.
Oy, mismo.
Ayan. Okay, yan. Tingnan natin.
Grabe, ang sarap. Parang siyang ano, burger steak ng Jollibee. Sarap. Pero pa rin, sarap pa rin. Ito naman guys, yung kanilang Nacho Supreme.
Uy. Uy.
Meron din sila drinks dito guys, bale lemon Yakult ata to. Hindi ako nagkakamali.
Yes.
Okay, tikman natin. Sarap. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! You! Let's go! Ano yung message? Ano yung message? Siyempre, after mag-food trip, masarap kumain ng panghimagas.
Uy.
Bale, ang pinili ko nga pala sa kanilang dessert ay strawberry cheesecake.
Uy.
Wow! Sarap nga. Guys, okay na okay mga food trip dito ha. Quality, pero hindi bubutas ng bulsa. Kaya try nyo mag-FT dito. Panalo.